Alright, welcome to the beach o sa dagat ng Dinalungan. Sa Dinalungan yan. Tapos dun yung, ano yung Casiguran na yung part na yun na parang island doon. Doon yung Tibo-Tibo Tidal Pool. Tibo Tidal Pool. So pakita ko lang sa inyo ang dagat, ayan o. Napakabanayad ng dagat dito, hindi maalon. Kasi para ano siya, luok siya, nakaloob siya. So din ang open sea, ito close sea na to. Close sea. Yan, ganda ng Dinalungan. So dito, sunod-sunod na ang mga resort dito. Kakatabi, beach na to eh, beach front. Maraming resort dyan. So dito kami madalas lagi nag-i-stay pag dumadaan. Dito, lalo na to sa lugar na to. Yan, dyan kami kumakain. Kakain kami dyan. Papahinga. Kasi didiretso tayo ng Casiguran at Dilasag. So malayo-layo pa yung biyahe natin. So enjoy muna natin to. Pagpahinga tayo ng kaunti bago tayo dumiretso. Yeah, welcome to Dinalungan. Alright. Ganito po ang pagkain sa Dinalungan.
Yung ulikba.
Ayan, ulikba. Singing chicken ulikba.
Ulikba.
Sinigang na isda.
Dito pala eh. Dito pala ang kinakatay nyo na dito, Chinese na.
Inuumpisa na namin, Pastor. Kasi
Ay, mamera.
Ang kinakatay dito Chinese.
May
Chinese na ano, Chinese chicken.
May makarinig na.
Ayan guys, nandito na tayo sa Bianuan, Pastor, no? Bianuan, oh, ayan. So, para tayo nagro-rolling, oh, bili na kayo. <laughs> Meron po tayong saging, meron po tayong puto, meron po tayong mga rambutan. Mamili po kayo kung anong variety yung gusto nyo. At meron tayong buko. Ayan, oh, nagmukhang rolling yung ating sakyan. Nagro-rolling ng paninda. Ayan guys, so yun na nga laman ng ating sakyan ngayon. Dami nang binigay sa atin dito sa DKD area. Ayan o, rambutan, ibang variety. Mula po Dipaculao yan, karga na namin yan. At papunta pa lang kami ng Casiguran at Dilasag. Dito pa lang kami sa Bianuan. Ano pa kaya yung kakarga na maya maya, abangan natin. Buti nga binawasan na ni Pastor eh, just eh.